Patients, pero maraming patients po ang namamatay. Ang cause po ng lahat ng ito, kaya nagkaroon ng zero subsidy, ay yung delayed. Sa delayed sa pag-increase, pag-expand ng mga benefits, pagtaas ng benefits, and so on. No? So ibabalik ko lang, ano ba talaga ang cause? Ano ba talaga ang rason? No? Kasi may commitments. Kung natatandaan ninyo, nakakuha po tayo ng commitment, pirmado ng DOH Secretary and ng Presidente ng PhilHealth. Pero nagkaroon din pa rin po ng delayed. Meron pa rin po doon sa commitment na hindi po nagawa. No? Meron po nung commitment nung October, nung November, ngayon December, meron commitment. Yung board meeting po kagabi, hindi rin po lahat na cover yung commitment. So ang gusto ko lang malaman dito, Mr. Chair, what is the reason ba talaga? Because when this commitment letter was signed, napag-usapan po ito before ito pinirmahan na kaya po itong gawin. Oh. So ano ba talaga yung rason? And I think, Mr. Chair, ang Universal Healthcare Law po, ito pong mga ginagawa po natin, hindi lang po ito PhilHealth, dapat siguro nandito rin ang DOH, no? Siguro in the next hearing, yes,
We have a representative from DOH.
okay. So yung pong representative ng DOH dito, Mr. Chair, gusto ko lang i-put into record na yung sasabihin niya ay yun din po yung decision ng ating pong health secretary. No? Can I get that na yung kung anong sagot po ng or commitment ng representative ng DOH secretary dito, yun din yung magiging commitment ng secretary. Meron bang authority yung representative ng DOH secretary here?
Mr. Chair.
The representative of DOH, please answer.
Thank you. Sound check. Thank you, Mr. Chair. This representation is fully authorized by the Secretary of Health.
Yes, fully noted, Mr. Chair. Thank you. So, going back, baka dapat nating tingnan siguro dito talaga, ano ba talaga yung nagiging cause ng delay? No? I understood na meron mga actuarial team, may actuarial team na dapat tumingin, ina-identify yung mga benefits. Kasi wala po tayo dito ngayon, Mr. Chair, hindi po mangyayari yung zero subsidy na to kung lahat po ng pondong ito ay nagamit, no, sa pagpapataas. And kanina, nabanggit na rin, 12 years hindi po nag-increase. So ano po yung mga dapat gawin ba ng Kongreso para hindi na ito maulit? No, na hindi nag increase ang mga case rates, ang ACR ng ganong katagal. No? And ano ba ang pwedeng magawa pa matulong ng Kongreso? No? Paano pa talaga yung proseso nito, Mr. Chair?
Kasi napofocus po tayo dun sa pondo, sa lahat. Siguro dapat nating tingnan dito, paano ba talaga ito masisiguro natin na magamit na talaga ito? Ano ba yung paraan na kayang gawin ng Kongreso para masiguro na itong mga pondong ito ay talagang magamit?
Mr. Chair.
Yes, you're recognized.
Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, I just want to reiterate, I think there's a list of proposed amendments for the UHC law. PhilHealth is fully supportive, 100% supportive on those amendments po. No. Thank you, Mr. Chair.
Mr. Chair, yes, yung amendments naka-incorporate doon, isa nga doon na pinopropose natin yung review, no, annual review of the case rates, no? Tama po 'yon, no? Pero habang wala po 'yon, no? Kasi yun na nga, no, a little more patience, hindi po natin pwede ito na ibigay ng patience na to. Ang gusto po natin dito, with all due respect to PCEO Mandy, ano ba yung pwede nating gawin dito para ito ay mapabilis? No? Ano ba talaga ang rason ng delay na ito? I mean, kung dito sa Kongreso, sa Senado, kung minamadali po yung budget, kaya po mag-hearing araw-araw hanggang madaling araw. Ano ba talaga yung rason? Ano ba ang rason bakit hindi natin ito magawa? Dahil sabi ko nga, minuminuto ho, dito habang naghi-hearing tayo rito, meron ho tayong kababayang namamatay. Dahil ayaw magpadala sa ospital dahil walang pambayad, mangungutang, mababaon sa kahirap, malulugmok lalo sa kahirapan. So, hindi ba natin ito lahat nararamdaman? I mean, yes, with all due respect, again, sinasabi mo man, PCEO Mandy, DOH, we're going into that, magiging agresibo tayo. Kailan ba ito talaga mangyayari? Is next year, another year, 2 years? Pwede ba natin sabihin, maghintay muna, moratorium muna yung pagkakasakit? Pwede ba natin sabihin sa ating mga kababayan na antayin ninyo, wag muna kayong magpapaopera sa puso. Antayin ninyo dahil yung pong sasagutin sa cancer, eh, malapit na. Wag muna kayong magpapagamot kung may cancer kayo. Pwede ba natin sabihin yun? Yun po yung gusto ko malaman, Mr. Chair, kung ano ba talaga yung plano dito. And I've asked DOH, and DOH have committed that, na noong October, bibigyan tayo ng plano kung paano mapapababa yung out-of-pocket expenses. Wala pong nangyari. Humingi rin po tayo ng report kung bakit walang gamot lagi sa ospital. Wala pong nangyari. Tapos nalaman natin meron palang 11 billion na nag-expire.
I mean, Mr. Chair, ang gusto ko po malaman ngayon from the DOH and PhilHealth, itong sinasabi po ni President Mandy na on the way. Kailangan po magkaroon tayo ng plano and timeline dito. Definite na plano and timeline. Isa-segue ko lang, Mr. Chair. Napag-usapan kasi yung reserve funds 2 years. Correct me if I'm wrong. Itong reserve funds, hindi natin ito pwedeng galawin, 280 billion. Am I correct?
Yes po, Your Honor.
Okay.
Yes po, Mr. Chair.
Ang next question ko, after the reserve fund, meron tayong sinasabi na 150 billion excess fund. Am I correct?
Yes, Your Honor.
Okay. Excess funds meaning to say, hindi nagagamit ito. Okay? Kasi I would not want to call it excess fund. I would want to call it unused fund. No? Kasi ito bang excess fund o 150 billion na to, pwede ba itong magamit para dito sa mga benefits?
Mr. Chair,
Yes, please continue.
Thank you. Yes, Mr.
Pwede magamit.
Chair. Pwede magamit po. In fact, sa 2025 po, gagamitin po natin yan.
Gagamitin.
Yes po, gagamitin natin.
Itong 490 billion or 504 billion na naka-invest, pwede rin ba itong gamitin sa benefits?
Yes po.
Pwede rin.
Yes po.
So therefore, 500 plus 150, we have 654 billion pesos na pwedeng gamitin para sa benefits, para bayaran, para mawala yung mga out-of-pocket expenses ng ating mga kababayan. Am I correct?
Mr. Chair, just want to make a quick clarification, no? SVP Renette will clarify on the, sorry, Mr. Chair, on your last query on the 500 billion. Go ahead, sir.
Mr. Chair.
Yes, Mr. Limsiaco. You're
Maraming salamat, Mr. Chair. Mr. Chair, the reserve fund and the surplus of 150, 281 and 150, ang kanyang backup na ito on the part of the asset side na pwede natin gagamitin ay itong investment po natin. Meaning, itong gagamitin natin for year 2025 as mentioned by PCO Monday na 150 billion, ang kanyang katumbas na pera na gagamitin natin pambayad sa benepisyo ay itong nasa investment po natin. That lalabas ang investment na ito, lalabas itong pondo na ito pambayad sa mga benepisyo na babayaran po natin from the source of fund na surplus and the contribution estimated for the year 2025, Mr. Chair. So hindi po natin siya i-add up po. Thank you po, Mr. Chair.
Floor clarification lang, no, Mr. Chair. Gusto ko lang malaman, magkano talaga ang pondo na pwede natin gamitin?
Sa pagpapalawak ng mga benepisyong ito? Magkano ba talaga? Kasi ang dami ng figures na lumalabas, no? So nakakalito na. So magkano ba talaga yung pwede nating gamitin, no? I have read kanina or yesterday, na-approve daw ng board na gawing 254 billion, if I'm not mistaken, yung gagastusin for next year, no? So, ang gusto ko malaman, yan na ba talaga ang pera lang na pwede natin gamitin or galawin for next year?
Mr. Chair.
Please continue.
Mr. Chair, maraming salamat po. Ang pera na po pwede natin gamitin para sa year 2025, number one, ito yung excess fund na 150 plus yung estimated na premium collection natin, Contribution of 203 billion pesos.
Contribution.
So this is 350 billion pesos, Mr. Chair. Now, for year 2025, as approved by the board yesterday, COB or corporate operating budget for benefit expense ay 271 billion, Mr. Chair. This is initial approval of the board, Mr. Chair, 'cause with the expansion of benefit as mentioned by PCEO Ledesma, that 50% in some other benefit packages, expansion of benefit packages, Mr. Chair, based on the actuary calculation, Mr. Chair, aabot siya ng 440 billion. So, Mr. Chair, ito yung tinitingnan po natin sa implementation in the year 2025, Mr. Chair. As to the finances po ng PhilHealth, Mr. Chair, that as mentioned by PCEO Ledesma, ano to, aggressive na pagpapataas ng benepisyo and pagpapalabas ng pondo po pambayad sa benepisyo ng ating kapwa Pilipino, Mr. Chair.
400, Mr. Chair, 440 billion aabot for next year.
Yes, Mr. Chair.
Okay? Of which 150 galing sa excess fund, 200 galing sa contribution ng members, 350. So kung 440 yan, may 90 billion. Yung 90 billion kukunin galing sa investment.
Mr. Chair, ang 90 billion, Mr. Chair, this is we gonna request from the board for an authority to make use of the reserve fund already.
Reserve fund already.
Yes, doon na tayo kukuha, Mr. Chair.
Ang tanong ko, Mr. Chair, yung 504 billion, nasaan yun? Naka-invest pa rin?
Mr. Chair, the 504, which is as mentioned by PCEO Ledesma, that nasa 489 siya ng November, 489 o 490 billion, Mr. Chair, ay nasa asset side po to. Ito yung gagamitin natin na pambayad. So investment, convert into cash, and pambayad po natin sa benefit payment kung kukulangin tayo sa premium na papasok in the year 2025, Mr. Chair.
Okay. So, ito na nasa investment, with the indulgence of Mr. Chair, medyo ina-absorb ko lang. So, ibig mo sabihin, nasa asset ito.
Yes, Mr. Chair.
Okay? Paano nasabing nasa asset, naka-invest ito, naka-time deposit? Nasa treasury bills ito.
Mr. Chair, again, Mr.
Can you explain? Sorry.
Chair, the composition of our investment ay nasa general government securities. That's bulk, more than 75% of our investment. And then we have, as mentioned kanina, we have the time deposit, we have the savings deposit, and we have the corporate bonds, Mr. Chair. Again, the total of this one as of November ay umabot ng 489.5 or nearly 490 billion, Mr. Chair. This is part of the assets of the corporation, Mr. Chair. Both current and non-current asset, Mr. Chair.
Yes, pero ang tanong ko, ito, patuloy ba natin itong ilalagay lang sa investment?
Mr. Chair, as provided in the law, Mr. Chair, Section 37 of the UHC law, Mr. Chair, may third paragraph, sinasabi niya, pag hindi natin gagamitin ang pondo sa pambayad ng benepisyo, ay ilaan po natin sa investment po. Again, para to po hindi matulog yung pera na makaka-earn kahit papano ng investment income, Mr. Chair.
Nandun na ako, Mr. Chair, pero ang sinasabi ko nga, agree naman po tayong lahat dito na napakakonti at kulang na kulang pa yung benepisyo nga, no? Tingi-tingi, in fact, tingi-tingi. Ang gusto ko lang puntuhin dito, Mr. Chair, and PCO Mandy and DOH ASEC, paano ba natin pwede pa itong gawin na bilisan? Kasi agree tayo lahat. Marami pong namamatay. Hindi naman pwedeng mag-antay. Yes, may proseso po, may proseso. No, sinabi rin sa akin dati doon sa budget briefing, meron daw kailangan sundin na proseso. Pero para sa akin, itong proseso kasi tayo rin ang gumagawa nito. Ano ba yung pwedeng gawin? Maliwanag na maliwanag kasi na may pera. Kaysa nasa investment yan, pwera dyan, may reserve funds, meron pang subsidy na hindi nga natin nakuha, na kasalanan po, kaya hindi, ang may kasalanan nito actually dahil hindi nagagamit. No, hindi natin masisisi yung kaya hindi binigyan ng PhilHealth ng subsidy kasi hindi nga nagagamit. So itong hindi paggamit, yung kasalanan ng hindi paggamit, ibig ba sabihin ang magsasuffer nito yung 115 million Filipinos?
Mr. Chair.
Ang ibig ko sabihin dito, with the indulgence of PCO Mandy, ano ba yung paraan pa? Kasi hindi ko matanggap na wala tayong paraan na bilisan ito. Sinasabi mo dito, PCO Mandy, that yes, we're on the road to increase and by next year we can see increase benefits, we can see ganito, ganito. Pero hindi ko matanggap pa rin na bakit hindi natin ito kayang gawin, bilisan lahat. Kulang ba ang team na naggagawa nitong yung actuarial team to identify, and then after that, anong gagawin? Nagiging delay ba yung pag-meeting sa Benefits Committee? Sa board ba? Ano ba ang dapat gawin? Kailangan ba araw-araw kayo mag-meeting para magawa ito? Yun ang hindi ko matanggap, Mr. Chair, na kailangan mag-antay. A little more patience. Anong katumbas? Maraming pasyente. More patients are dying.
Mr. Chair.
Please continue, Mr. Ledesma.
Again, Mr. Chair, we hear you loud and clear. We are working as fast as we can. Maybe to add, Mr. Chair, we are also about to undergo a major reorganization in PhilHealth, so we will be increasing our manpower.
When is that?
We are trying as fast as we can to increase our accredited facilities.
Sorry, Mr. Chair.
I'd like to think, Mr. Chair, I understand all of the impatience and all of everyone wants to get things resolved as soon as possible. We are all only human, Mr. Chair. Rest assured, we are working 24/7 in PhilHealth, all 10,000 of us, to try to move as fast as we can. And again, I know I sound like a broken record, but maybe just a little more patience, Mr. Chair. Thank you, Mr. Chair.
Mr. Chair, sorry, PCO Mandy, oh, sorry. Pero yung reason that we are human, eh, hindi po katanggap-tanggap. No? The reason why nandyan kayo, DOH, PhilHealth, is to make sure na itong mga problema na to ng ating mga kababayan ay magawa. Okay? So, again, I want, Mr. Chair, yung mas agresibo and definite, no? Kasi ano ba talaga? Nag-a-announce po ang PhilHealth, ang DOH, sorry, last month, dental health, dental kasama na. Kagabi, sinabi mo, in-approve na.
Today, meron pong press release. I saw na si Secretary Herbosa meron ng in-announce. Pero nakalagay doon, approved na, 50%, ganito, ganito. Yung eyeglass kasama na rin, yung emergency care and everything. Pero pag tinanong mo actual, kailan ito magiging epektibo? Anong mangyayari dito? Anong sasagutin? Wala pa ng IRR, wala pa ng guidelines, may kailangan pang gawin, whatever, blah, blah, blah. So, kailan ba to? Like, in-announce nyo, yung dental care kasama na. Pero in actuality, hindi natin alam kailan. Sasabihin by next, maybe by January of next year, maybe by February of next year. Kailan ba talaga ito? Naglolokohan ba tayong lahat dito?
Mr. Chair, Mr. Chair. Thank you, Mr. Chair. Actually, Mr. Chair, before the year ends po, may circular na lahat yan. We will already.
So, that's what I want to hear, Mr. Chair. Before the year end, which is December 31, lahat po itong in-announce, including yung na-approve kagabi, meron ng circular ito, pwede nang i-avail when?
Starting January 2025, Mr. Chair.
January 1, 2025, lahat ng in-announce pwede na.
Starting January 2025, yes, Mr. Chair.
Okay. Yung ibang mga na-commit ninyo, like diagnostic scans, cancer treatment, that's a commitment. So, kailan yan mangyayari?
Actually, Mr. Chair, we can provide this honorable committee with the complete schedule, including the timetable po by the month. So, iba-iba kasi yung implementation tsaka yung mga circular po. Pero lahat yun malapit na po kasi approved na po lahat yan eh. We'll provide na lang the committee with the detailed timetable, Mr. Chair, if that's okay.
Yes. Thank you, Mr. Chair. Ang next question ko is, ang DOH ba is, ang PhilHealth is under DOH? Tama po ba?
It's an attached, Mr. Chair, if I may, <laughs> it's an attached agency po of the Department of Health po. And the PhilHealth Board po, just for the information of this committee, the PhilHealth Board, it's a 15-member board. Six are ex officio, chaired by DOH Secretary and vice chaired by myself, sir. Thank you.
Okay. Ano bang ginagawa ng DOH to fast track ito, Mr. Chair? Kasi gusto ko malaman, eh, what is the role of DOH here? Kasi puro PhilHealth ang binibira natin, no? Sorry to use the word. No? Gusto ko malaman eh, kasi DOH ang pinaka nasa taas, eh, no? So, yan ang pinaka-mandate dapat. So, gusto ko malaman, what is DOH doing in this case, no? Kasi, very obvious. No?
Ang tagal. Benefits Committee, board, ano ba nangyayari? No, again, Mr. Chair, binabalik ko lang doon sa punto na nakafocus tayo sa excess fund, yes, pero ako pinofocus ko, gusto ko mangyari, kailan ito mabibigay lahat na to? Hindi po mawawala ang problema ng zero subsidy na yan. I can assure you, next year, ganun din uli ang mangyayari niyan kung itong mga perang ito ay nandyan pa rin at hindi po ito magamit at hindi mabababa po dun sa ating mga kababayan may sakit.
Dr. Domingo, would you like to respond?
Thank you. Thank you, Mr. Chair. Maraming salamat po kay Representative Wilbert Lee sa pagkakataon na ipaliwanag ang proseso ayon sa mga polisiya na nakasulat rin sa ating batas. Sa isang liham na isinumite sa Committee on Appropriations noong September 25, 2024, inilaan na po ng Kalihim ng Kalusugan ang proseso. PhilHealth was created by law to administer the National Health Insurance Program. Meron pong kapangyarihan ng PhilHealth na gawin ang guidelines para sa mga benepisyo. Nabanggit na po na ito ay pinangungunahan ng Board of Directors na ang chairman ay ang Secretary of Health. May mga kasama rin tayong cabinet secretaries at appointed directors. Ang Board of Directors ay responsable para sa polisiya, monitoring at oversight. Ang Secretary of Health ay hindi nakakaboto sa board ayon na rin sa batas. Mayroong Pangulo at Chief Executive Officer ang PhilHealth na siya ring miyembro ng Board of Directors at siya ring Vice Chairperson ng Board of Directors. Tama po si Congressman Lee na merong Benefits Committee ang PhilHealth as part of the board na siyang tumitingin at sumisiyasat sa mga proposal para sa benepisyo. Ang PCEO ang siyang responsable para sa general conduct of the operations, pagkilos, and management functions, pamamahala ng PhilHealth. Ang management ng PhilHealth ang gumagawa ng benefit plan at ang benefit policy documents ng korporasyon. Meron itong clearinghouse function para sa mga bagay-bagay na siyang isinasangguni ng Executive Committee para aprubahan ng Board en banc or ng mga komite nito tulad ng BENCOM. Ang PCEO at ang EXECOM ay nangangasiwa sa isang Health Finance Policy Sector na dating tinawag na Health Finance Policy Research Department na may tungkulin na tignan, periodically review ang mga fees, charges, compensation rates, capitation rates, medical standards, health outcomes, at ang kasiyahan ng mga miyembro ng PhilHealth at ang mga benepisyo. Ang HFPS ang siyang responsable para ibigay ang mga rekomendasyon sa polisiya at sa pagkilos ng korporasyon sa PCEO, sa management, na siya namang ipapasa sa Board of Directors.
Ipinakita na ng PhilHealth Management sa Kamara de Representantes noong panahon po ng budget hearing ang sinasabi ng mga trends kung paano nga nangyari yung mga benepisyo sa nakaraang mga taon. At nasa kanila ang responsibilidad na magbigay sa mga detalye. Ayon sa batas at polisiya, ang pamamahala ng PhilHealth, ng management ang may mandato na magsabi, magpanukala sa mga detalyado at komprehensibong plano at pati mga timeline kung paano gagawin ang pagtaas sa benefit packages. Kapag walang proposal mula sa management, tulad ng Kongreso na siyang legislative, sa loob po ng PhilHealth, hindi makakakilos ang board at walang maaaprobahan. Sa katunayan po, nabanggit na po ng ating PCEO na meron pong timeline na sila rin naman po nagsasabi kung kailan maa-approve ang mga circular. Ang mga naanunsyo po na benefits ng mga nakaraang 2 buwan, salamat po kay Wilbert Lee sa pagkilala sa mga anunsyo, ay nanggaling na sa board. Tapos na po ang trabaho ng board. It is management's turn.
Mr. Chair, narinig ko po yung sinabi ni Asec Domingo, no? So, sa pagkakaintindi ko, di parang ang sinasabi mo po dito, Mr. Chair, parang silo o hiwalay ang DOH and PhilHealth, no? Imbis na nagtutulungan. Ganito ba ang ibig sabihin nito? Paano natin ma-achieve yung ating UHC? Parang hiwalay, no? Hiwalay ang nangyayari. Yung response po dun sa parang observer lang ba ang DOH lumalabas dito ngayon sa PhilHealth?
Mr.
Hindi ba dapat DOH
Chair,
Yes, Asec Domingo.
ang nagdadala?
May I proceed, Mr. Chair?
Kasi to lower the out-of-pocket expenses of all Filipinos, Mr. Chair, sorry, with the indulgence of ASEC Domingo, di ba dapat DOH ang nagti-take the lead dyan?
Please respond.
Chair, sumusunod lamang po ang DOH sa batas na nakasulat simula noong 1995, ang Republic Act 7875, na napakalinaw po na attached agency ang PhilHealth sa DOH. Ayon po sa Administrative Code of 1987, ang isang attached agency ay hindi maaaring mangialam sa daily operations, ang supervising agency rather ay hindi maaaring mangialam sa daily operations ng ating mga attached agencies. Yan po ang nasa batas, Mr. Chair.
Okay. Mr. Chair, yan ang gusto ko pong malaman at marinig kasi maybe kung ganyan po ang nangyayari, para po magawa natin yung ating pong talagang objective na mapataas itong mga benepisyong ito, maisulong ang talagang UHC, maybe it's about time na tingnan po na itong PhilHealth ay talagang ihiwalay na totally sa DOH, no? Kasi wala rin kwenta, nagiging Delay lang, cost of delay lang, Mr. Chair, no? Maybe this committee can at the proper time make the recommendation na ihiwalay na lang totally or maybe ilagay na sa Office of the President itong PhilHealth. No? So, Mr. Chair, yan lang po ang punto ko rito. Again, binabalik ko lang po doon sa gusto ko po mangyari na mapabilis talaga ito, no? Mapabilis. And kanina, sabi Mr. Chair ng ating PCO dito, he will submit the detailed and complete plan kung paano ito at kailan ito mangyayari ng mga benepisyong inaasahan po natin. Dahil sinasabi ko nga, hindi po pwede, hindi nagmo-moratorium po yung sakit. No? Kailangan tuloy-tuloy ang ito po nga. And sinasabi ko nga, hindi po mawawala itong problemang zero subsidy na to. No? Hanggang hindi po nagagamit itong mga perang ito, Mr. Chair. Okay.
Actually, Mr. Chair.
Yes, Mr. Ledesma.
No, just a quick response.